Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá.
Magandang araw para sa aking balitang showbiz. Ipinagdiinan ni Ai Ai delas Alas na hindi mauuwi sa kasalan ang pakikipagrelasyon niya sa kanyang batang-batang boyfriend na isang college student. Ayon kay Ai Ai, bagamat naipakilala na niya ito sa kanyang showbiz at non-showbiz friends, mas okay umano na hindi umabot sa simbahan ang kanilang relasyon ng 20 anyos na si Gerald Sibayan. Samantala, idinipensa rin ni Ai Ai ang pagpatol nito kay Gerald na 30 taong mas bata sa kanya. Ayon sa komedyante, mas okay nang mas bata ang kanyang patulan kaysa naman umano sa isang may asawa o kaya sa isang lalaki na wala ngang asawa, marami namang anak. Anya, ayaw niya raw maging komplikado ang kanyang buhay kaya't sa isang single siya pumatol. Si Gerald ay miyembro ng badminton team ng La Salle kung saan team manager naman itong si Ai Ai. At bago ako magtapos, maraming salamat muna sa Ellen's Aesthetic Center, Hair Shop Salon Robinsons Malate, Dental Focus, Vasquez Skin and Body Center, Makeup by Color Collection, Ivana Fragrance, Tupperware Brands Philippines at Tupperware Philippines. At yan ang aking balita. Ako naman si Rocky, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.